Pagkakaalam ko, nagkalat daw ang mga posters, mga tarpaulin netong si Bato de la Rosa sa mga probinsya. At eto yon, itaga ninyo sa bato. Nagkalat daw yan. Hindi ko lang masyadong sigurado kung meron na dito sa amin. Meron po tayong karapatan na baklasin yung mga yan. Ang aga. 'Di ba? Ang aga. Tapos ano nga uli ang linyahan at narrative na itong mga diehard? Namumulitika daw ang grupo ng nasa Malacanang, grupo ni Martin Romualdez. Sila daw yung namumulitika. Ano kaya tawag nila dito sa ganitong klaseng mga patalastas? 'Di ba? Malala ito. Katulad po nito, oh. Oh. Ang mga netizens tuloy ay nagtatanong, anong nangyari SLEX? Kasi dito sa SLEX makikita mo itong naglalakihang tarpaulin netong mga politiko na ito. Ang nakita natin ay si Bato de la Rosa, Tulfo, at syempre sina Duterte at Quiboloy, si Sara Duterte, kasama na rin si Marcoleta. Talaga lang. Naalala ko tuloy doon sa tapat ng tinitirhan namin na condominium unit sa Pasay dati, talagang tapat na tapat sa amin yung pagmumukha ni Panelo. Noong panahon na siya ay, alam ko tumakbo siya pero umatras noong 2022. Yung pagmumukha, araw-araw na makikita mo yung pagmumukha nitong mga ito. Tapos sasabihin nyo na kayo ay mga malilinis at hindi kayo namumulitika. <laughs> Lala. Buti sana kung may magandang advocacy, ano? Pero pansarili to eh. Itaga nyo sa bato. Ano daw? Ano? Tapos? Anong advocacy mo dyan? 'Di ba? Ang tindi. Anong sabi ng mga netizens? Meron kasing banat ang mga netizens sa NLEX, sa SLEX rather. Nasabi, nag-viral ang video ng isang netizen sa TikTok kung saan makikita ang naglalakihang mga billboards nga na itong sina Bato de la Rosa, si Quiboloy, at syempre kasama na rin si Sara Duterte at si Digong. Oh, ayan. Ano daw nangyari sa SLEX? Bakit niyo sinusuportahan itong mga ito? Makikita rin sa nasabing expressway ang billboard ng pagsuporta ng dating Pangulong Duterte at Sara Duterte sa kandidatura ni Quiboloy. What happened, SLEX? Why do you have crocodiles in South Expressway? Talaga lang? Dahil kasi saan? Sa pera? Maraming makabuluhan na pwede nating ibalandra sa SLEX, NLEX. Maraming makabuluhan na advertisement, patalastas, mga billboard sana.
Pero bakit nakabalandra ang pagmumukha na itong mga ito dyan? At bakit pinayagan nga daw ito ng SLEX? Bakit nyo pinayagan na napakaraming buwaya dyan sa South Expressway? Kitang-kita ang pagkadismaya ng maraming kabataan. Ayan. So ito ay maganda pala. Dahil lalong nadismaya sa mga ulupong na ito ang mga kabataan. So dapat talaga kumilos ang mga kabataan. Ano ho? Quiboloy running for senator, saad ng isang netizen. Hindi ba nakakatawa ang mga ganitong idea? Tama nga naman. At uulitin ko ang katanungan ng mga netizens, ano tong kumakalat na mga billboards at tarpaulin ni Bato na ang sinasabi ay itaga nyo sa bato? Ano to, nagbabanta ka? <laughs> Ang aga-aga. Oh. Ito namang mga ganito, syempre ay wala pang sinasabing iboto nyo. Pero yung maglagay ka ng pagmumukha mo sa kung saan-saan nang wala ka naman talagang pinopromote na advocacy, katarantaduhan po yan, Bato de la Rosa.